Halina't samahan mo kami makinig ng maikling kwento. Sa baryo ng Maligaya, may isang manok na kakaiba. Hindi siya ordinaryong manok na tahimik at simpleng nagtitilaok. Siya ay si Manok Bolero, maingay, palabiro, at mahilig magpakitang gilas. Pero matutuklasan niya na ang kanyang kakulitan ay may espesyal na dahilan. Ang sayaw ng manok na si Bolero. Sa baryo ng Maligaya, may isang manok na kakaiba, si Manok Bolero. Hindi siya tulad ng ibang manok na maaga gumigising at tahimik na nagtitilaok. Si Bolero ay mahilig magpakitang gilas at lagi siyang nagdadaldal. Tiktilaok. Tiktilaok. Ang gwapo ko, sigaw niya tuwing umaga, sabay ikot-ikot na parang sumasayaw. Isang araw, nagpasya si Bolero na sumali sa paligsahan ng mga hayop, ang pinakamasayang sayawan ng baryo. Ang problema, wala siyang alam na tamang sayaw. Kaya pumunta siya sa kanyang mga kaibigan para humingi ng tulong. Una, tinuruan siya ni Bibi ang pato ng pagwaddle. Subalit imbes na cute, parang nalaglag na sako ng bigas si Bolero. Sunod, tinuruan siya ni Kambing ng paglukso-lukso. Pero imbes na eleganteng talon, sumabit ang kanyang pakpak sa puno ng saging. At nang huli, sinubukan niyang sumayaw kasama si Kalabaw. Aba, halos madurog siya sa bigat ng galaw. Dumating ang araw ng paligsahan. Kinabahan si Bolero, pero nang tumunog ang musika, ginawa niya lahat ng kakaiba niyang natutunan, waddle, talon, ikot, at sablay na pakpak. Nagtawanan ang lahat. Pero hindi dahil pinagtatawanan siya, kundi dahil sobrang saya at aliw ng kanyang sayaw. Sa huli, si Bolero ang nanalo, hindi dahil siya ang pinakamagaling, kundi dahil siya ang nagpasaya sa lahat. Mula noon, naintindihan ni Bolero. Ang pagiging kakaiba ay hindi hadlang para maging espesyal. Kapag yakap mo ang iyong tunay na sarili, mas napapasaya mo ang iba. Kung nagustuhan mo ang istoryang ito, maaari bang makahingi kami ng isang like, follow, subscribe and share? Maraming salamat sa inyong pagtangkilik.